Welcome to Sikat Story.
Hiyawan at sigawan ang dumagundong sa SM Megamall matapos lumabas ni Paulo Avelino sa stage. Isa siya sa special guest para sa peekup event. Grabe ang hiyawan, marami kasing nagsisigawan ng mga fans kung nasaan si Kim Chiu. Agad naman na sinagot ni Paulo na nasa bahay na ang kanyang misis. Gulat na gulat ang lahat sa sinabi ng aktor, habang tumatagal ay tumatapang na sa publiko. Misis na ang itinawag, halatang ready na silang umamin anumang oras. Samantala nakakatuwa dahil kitang-kita kung gaano kainit ang pagtanggap kay Paulo Avelino ng mga fans. Napuno ang nasabing venue, dinagsa at halos magsiksikan na ang mga tao sa dami ng dumalo. Ayon nga sa mga komento, ang bango at ang gwapo sa personal ng idol namin, hiyawan ng malala matapos niyang kumanta at banggitin si Kim Chiu. Hindi na kami naniniwala na love team lang sila. Ang lalim na ng samahan, panigurado may na-in love na. Tinawag ba namang misis si Kim Chiu? Sa ganda ba naman kasi ng idol natin, tiyak na mai-in love naman talaga. Ayon pa sa isang komento, grabe ang lakas ni Paulo sa taong bayan. Kinuyog sa Megamall, mas lalo siyang gumagwapo sa paningin namin, ang ganda ng pangangatawan din niya. Inspired na mag-work dahil kay Secretary Kim, iba na yan Paulo, looking forward sa love life ng Kim Pao. Ayon pa sa isang komento, ang simple at ang bait ni BMC, ang daming yumayakap sa kanya na mga fans pero sige pa rin sa pagkanta. Nai-inlove na rin talaga kami kay Paulo. Ilan lang iyan sa mga masasayang komento ng mga supporters. More guesting pa sana with Kim Chiu na.